So ito mga bossing, isa sa mga diskarte ko sa pagko-construct ng bahay. Ipinapauna ko muna yung flooring. So as you can see mga bossing, ayan, naka-prepare na yung ating flooring dito. So may gravel bedding na tayo. So sa pag-backfill, pag-prepare ng ating S O G, ng ating slab on grade, so may kanya-kanya tayong diskarte. So ang ginagawa namin kapag ganito, yan, pag malagkit yung lupa, so natamper na yan, layer layer, every tatambakan, tamper, tambak, tamper, hanggang sa makaabot kami dun sa level na gusto namin, papalatagan ko ng, uh, ng ganyan, graba. So ang purpose niyan, so para hindi rin magdikitan yung lupa dun sa uh, pang-tamper namin, dun sa pang-compact na ginagamit eh, no? Kasi mahirap din pag puro lupa dumidikit. Ayan. So yung ibang ginagawa dito, naglalagay pa ng plastic. So kami hindi na, okay na yung ganyang gravel bedding. And then kapag okay na yan, natamper na ng todo yan, tatamperin pa yun mga bossing. Yan, tsaka namin babakalan, didiligan, and then lalagyan ng lason. Lalasonin pa namin yan. So ang ginagawa ko mga bossing kapag ganito, pinapauna ko yung flooring. So para mas mabilis kumilos, kasi mas mabilis yung gawa kapag may flooring na yan. So pag nag-asintada tayo, mabilis nang kumilos. Pag naglagay tayo ng andamyo, hindi na siya lulubog. Ayan, so maganda na yung galawan natin. Ayan, so kayo mga bossing, comment nyo kung paano yung diskarte na ginagawa nyo sa pagko-construct ng mga bahay. And then after nyan, malagyan natin ng flooring. So diskarte natin dito, pwede natin unahin yung mga poste. Pwede natin unahin yung mga C H B. Depende yan sa gusto ng client natin, okay? So, pero mas maganda sana kung mauuna yung mga columns bago yung mga C H B. So para meron na rin, meron tayong magiging guide sa batterboard ng ating mga C H B, asintada. Yan, kapag nauna yung mga columns, and then may lalagay natin sa hulog talaga yan. Yan. So pero kung nagmamadali kayo, nagtitipid kayo sa mga forma, andamyo, pwede nyo unahin yung C H B. So para hindi na kayo magagawa ng mga andamyo dyan para sa runner ng mga biga. So C H B, yun na yung pinakamagiging runner, and then magpoporma na lang, lalagay na lang ng kaba-kabayo na andamyo. So pwede na tayo magtayo ng andamyo kung gusto natin para mas maganda yung galawan.